So yun, good morning mga sir, concern dito sa ating motor na ating gagawin, Euro Marvel. So ang issue nito, nalolobat. So ganito ang kanyang problema kapag sa umaga, lagi na lang siyang nalolobat. So okay naman yung battery, okay naman yung rectifier. So ito yung aking si-share sa inyo. So binuksan ko yung ating stator side. So mapapansin nyo po yung ating stator na bago ay medyo brown, at pansinin nyo po yung kanyang stator. So ito po yung mga isa sa mga dahilan kung bakit hindi nagcha-charge yung inyong battery. So naluluto po yung ating mga stator, o ibig sabihin po humihina yung supply ng kanyang voltage papunta sa ating output, papuntang rectifier, papuntang battery. So yan po yung isang possible na dahilan kung bakit humihina ang inyong